Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning and welcome sa aking munting channel. Narito po ang ating mga pakaabangan dito nga sa My Ilongga Girl na talagang mai-excite kayo sa bawat kaganapan. Eto na nga, pumunta na nga ng tuluyan ng ating bidang si Tata sa loob nga ng simbahan upang mangumpisal na siya daw ay nagmamahal sa isang taong hindi naman karapat dapat niyang mahalin dahil nga langit at lupa ang kanilang pagitan. Ngunit laking gulat na lamang ng ating bidang si Tata nang biglang lumabas nga dito si Francis at sinabi nga niya, "Diyos ko po, Ginoo," ang kanyang nabanggit dahil nahuli na ang lahat. Nasabi niya na ang kanyang dapat sabihin kung kaya't dito nga ay tinawag na siya nitong si Francis at tinanong nga siya ni Francis at nasabi nga niya dito kay Tata na, "Di ba sinabi mo sa akin na mahal mo ako?" At dito ay nabigla at nagulat ang ating bidang si Tata at sinabi nga niya dito, "Naku sir, baka lasing ka pa at malakas ang hangover mo." Ngunit ang katotohanan nga ay ito ang nilalaman ng puso at damdamin nga ng ating bidang si Tata na talagang tuluyan nang nahulob ang kanyang kalooban dito nga kay Francis dahil nga sa sobrang kabaitan nito. At dito naman ay merong nakaambang isang malaking panganib para nga sa ating bidang si Tata dahil inutusan ito ni Vivian na sabuyan nga ng asido ang mukha nga nitong si Tata. Ngunit maagap naman ang ating ito nga si Francis upang iligtas nga ang ating bidang si Tata, kung kaya't hindi natuloy ang plano nito na sabuyan nga ito ng asido sa kanyang mukha. Kaya't ang nangyari ngayon ay nagkamali sila ng inaakala na ang buong akala ng lalaking inutusan ni Vivian ay nag-iisa lamang ang mukha nitong si Tata. At ngayon ay nakita niya ito ngang si Tata na ang buong akala niya ito yung babae na iniutos sa kanya ni Vivian. Ngunit nagkamali sila na ito palang babaeng ito ay walang iba kung hindi yung anak ng siyang nag-utos sa kanya na ito ang tunay na si Venice. Kaya guys, ito po yung ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa My Ilongga Girl. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!